Grabe ka naman, Mang Bert. Sabing magbabayad ako ng utang. Napakasigurista mo naman. Sunod ka ng sunod. Ito nga, pupunta ako sa sugar daddy ko.
Paano hindi ako susunod sa'yo? Isang buwan na ang utang mo. Kailangan ko na yung pera. Dahil may sale ngayon sa Lazada. Napilo ka. Dating three thousand, ngayon isang libo na lang. Kailangan mo nang magbayad sa lalong madaling panahon.
Napaka mo talaga. Sabing magbabayad din ako. Baka mamaya bigyan na ako ng sugar daddy ko. Aabot ko agad sa'yo, promise. Para makabili ka na ng piluka mo. Para di ka na panot. Tingnan ng mga tao. Nakakasilaw ang panot mo. Pag nasisinagan ng araw. Hmm. Ha? Teka nga. Sakit sa mata.
Kapal naman ang mukha mo. Ikaw na nga nakahiram ng pera. Ikaw pa malakas mang asar. Ba't ikaw? Para kang ang manok na panabong. Pula ang buhok mo at para kang nakatalikod tingnan dahil wala kang dibdib. Baho ng pormahan mo. Parang rakistang gutom. Mga damit mo, sa ukay-ukay lang. Pati brat panty mo, sa ukay mo din binili. Ginamit na ng ibang tao yung mga ganyang damit. Hmm, ang baho ng trip mo.
Wala na akong panahon sa'yo. Makipag-usap. Lumayas ka dito. Panot! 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 Kahit langaw madudulas sa ulo mong makinis. Panot! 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 Pumunta ka sa north. Panot! Panot! Puwisit ka, layas, panot, doon ka sa north.